Marami dito ano guys oh. Pwede gawing walis. Pababa na tayo ng Barangay Monlaki. So maganda yung kalsada dito kumpara doon. Maliit doon. Dito malawak-lawak. Yeah, kurbada. Ngayon pa lang ako nakadaan dito guys. Yan oh. Ganda ng view oh. Boom. Pwede mga nimo pahabaon doon, agpatindog ko nag baba mo mabutang. Uhayo. Ay! Hayo. Bayawak guys. Tadlo nga kamera.
Babaw. <laughs>
Oh, di ba? Ano to? Butot ng hayo. Mga daywak tudlo siguro. Boom. Ganda guys oh. Daming ano dito, pagkain ng baka. <laughs> Yeah. Mainit na guys kasi ano na, alas dose na. Kasi kanina parang ulan kaya hindi sana ako alis. Inano ko muna kung maganda, uh, maging maganda yung panahon.
Wala.
Ha? Okay yan?
Yeah, you boy.
<laughs>
Sakop kita ka na.
Oo. May sabaw ang kalsada guys. May sabaw.
Yes, yes, yes.
<laughs> Mga geng-geng. Tadlo nga mo ning kamera.
Ang nga pa ito.
Tanga. Doon, karon ta na.
Game. <laughs>
<laughs> Oo, di ba? Nami. <laughs> Yan yung nagagawa ng mahabang stick. Uy, meron dito ano guys. Uh, rice farm sa bundok. Yan oh, rice farm. Malapit na mahinog yung palay. Daming buko. Libreng buko. Babalik na tayo sa bayan. Mamaya, mamaya pa tayong hapon ano, babalik ng uh, Malay.
Mga alas kwatro. Doon na si Madam. So, double day off tayo ngayon. Kaya, gawa tayo ng content. Downhill. Pareho lang doon sa kabila. Pababa, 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 pababa. Makakatipid ka ng gasolina pag ganito yung kalsada. Ay! <laughs> Gagamba! Round mo laki.